Good day mga idol, bali meron tayong home service. Actually hindi siya home service ang mangyayari. Kukunin natin yung makina dun sa bahay ng may-ari. Tapos iuwi natin, dun natin bubuuin sa bahay para mas mabilis masikaso ko kasi may trabaho ko. Bali asikasuhin ko siya mamayang gabi. Babaklasin ko siya mamayang gabi, tapos Friday biyahe ako para mapapress yung mga yung connecting rod na kasi katok yun eh. Saka para mabili na rin yung mga pyesa. Bali ngayon kakalasin ko lang muna siya. Tapos i-ready ko siya para sa Friday, dire-diretso na yung pagbuo ko ng makina. Bali, Mio M three yun na kumatok. Tapos nag-uusok. Okay mga idol. Okay mga idol, nandito na tayo sa kukunin nating makina, yung ayusin natin. Nandun siya. M three yun. Tingnan natin siya kung madadala natin kagad. Okay mga idol, ito yung kukunin natin yung makina at iuwi natin yung makina sa bahay natin bubuin. Ayan, bali nakakalas na pala to, yung ano lang upuan. Hugutin natin yung makina nito. Testing muna natin. Ayan. Ayan siya, nag-on naman siya. Ano, naririnig nyo? Naririnig nyo naman mga idol kung anong sira niya, no? Bali katok siya. Tapos nausok siya. Bali, yun ang papalitan natin mga pyesa. Tapos titignan pa natin yung ibang sira. Okay lang sir, binablog ko.
Ano raw po yung ano, makina raw po.
Ha?
Yung
Oh, hindi, okay lang na ibinablog ko. Okay lang naman ano. Eh, bali, kakalasin natin siya. Tapos, Friday, sisimulan ko siya kasi pupunta pa ako ng Balanga para mapapress yung connect, yung connecting rod. Sa doon na rin ako bibili ng mga pyesa. Doon nga pala sa mga nag, ibang nagme-message na hindi ko napupuntahan pag nagpapa-home service. Pasensya na kayo kasi may trabaho rin ako eh. Hindi ko maasikaso. Ito kasi matagal ko na siyang kausap. Kaya nung nag-message siya sa akin kanina na ano, may pera na para sa mga pyesa, pinunta ko na sa kagad. Doon sa iba na hindi ko mapuntahan, pasensya na kayo. Kung hindi nyo mahintay at kailangan na kailangan nyo yung motor, pwede nyo naman ipagawa sa iba. Huwag nyo na akong hintayin. Okay mga idol, uh, simulan ko na to tapos diretso sa, bra sa shop, babaklasin ko na. Uh, makina mga idol, nakasakay natin sa Mio natin. Dalhin natin siya sa shop para mabuo. Okay na mga idol, ito na. Ah, uh, ida-dissect na natin tong makina na to. Simulan ko sa cylinder head muna, tapos pupunta ako dyan sa may panggilid mamaya. Okay mga idol, bali simulan na natin. Tanggalin muna natin to. Mamaya ko na tanggalin yung throttle body niya.
Okay. Tigas. Okay. Nako, tignan nyo mga idol. Ayan, pagka napa, napapabayaan yung ano, may halong tubig yung ano nyo, langis.
Hindi pa mapis. Kaso basag-basag to.
Pwede to, te.
Tapos, lagay natin yung
Oo. Dadali, yun dadalhin niya.
Kaso nga basag.
tensioner.
Kaso basag-basag.
Tapos payslip, tsaka company I D.
Paano doon?
Gusto niya kung anong I D yung papakita.
Tensioner. First mo pa gano'n. Tanggalin na natin itong throttle body, mga idol.
Ang maganda tong pang.
Tapos, try natin yung tensioner.
Ayaw.
Para dire-diretso na tayo sa pagbaklas.
Ayaw.
Pinasok to ng tubig mga idol, itsura pa lang. Para siyang nag, ano, naglulumot na may halong parang gatas-gatas yung langis niya. Okay. Ang bango nang kumana nito.
Ayaw naman, Jing.
Ayan.
Na ice B.
Kalasin nyo muna ito magkabilang gilid na to mga idol.
Inaayos ko na nga eh.
Yung dalawang tornilyo rito na alin para
Sabi sa'yo, mukha mo dapat eh.
Mukha mo.
okay. Hindi, kahit umupo ka lang. Hindi mo naman kailangan tutukan yan.
Sige lang.
Magaganda yung mukha ko sa picture.
Mukhang mahihirapan ako dito mga idol sa center stand kasi kinalawang na siya.
Alam ko yan, tanga.
O, ayaw talaga.
Ibibiyakin to. Mukhang doon ako mahihirapan. Dito ka lang mag-focus.
Gago ka kasi Mia ah.
Huwag ka na magpaikot-ikot. Muna. Isa na lang ginagawa ko. Okay. Okay na mga idol. Tapos, tanggalin nyo tong timing chain.
O, ayaw talaga, Jing. Inaayos ko na. Sawa na ako.
Tatanggal naman na yan kasi wala naman ng
Ayusin mo kasi, Jing. Inaayos ko naman ah.
Oh, dis i-hold steady ka kasi.
aba. Aba, aba. Tanggalin na natin.
Ah,
Paano nakalagay ayaw?
Tanggalin na natin. O saan nyo birahin yung cylinder head mga idol.
Walang nag-ano dito eh. Sa niya oh. Paano ayaw? Walang nag... Nag... Ayaw mag-steady. Tingnan mo tayo. I-ano mo yung buhok mo kasi.
oo, ayos mo kasi.
Hindi ko makahawak.
Saan natin siya ikutin ng diretso.
Ayan.
Okay.
Ring connect combo. Ulti.
Ayan o mga idol.
Second skill.
Tignan nyo yung langis niya. Dito mo tutukan. Ano siya oh, parang may gatas.
O ayaw Gago free hit.
Ayan oh. Parang siyang gatas. Ano to?
Kaya ayaw.
May tu nagkatubig oh.
Tingin, ano sinasabi?
Tingin ko baka nilub nalubog sa baha o nadaan sa baha to kaya nagkaganto.
Wala, hindi sinasabi.
Kaya kumatok yung makina niya.
Oh, tingnan mo.
Bali, kakalasin ko na lang muna tapos tingnan natin kung ano iba pang sira. Mga idol, stock up siya.
five thousand seven hundred.
one hundred
Ay hindi. Kala ko stock up. Ayaw matanggal kanina. Oh, hindi pala, hindi pala.
Dapat ten thousand muna yan eh.
Kinalawang na mga idol.
Ano yan?
Kaya mo ito
Ayan. Tingnan niyo mga idol oh.
Ay, putang ina na. Ano na ako nalaglag na yung
Puting-puti yung loob, yung langis niya.
Ano mas mainam i-date ka niya dito.
Halatang halong may tubig, may halong tubig.
Ito, i-date mo siya ng...
Kaya kailangan mabiyak, mukhang mahirapan sa center stand.
Ano date ba ito? seven eleven twenty-four.
Kasi, ayan oh, kinakalawang siya.
seventy-eight.
Tabing dagat kasi yung may-ari nito eh.
Ang ina, ano yun ah, Balmond.
Kaya kinakalawang. Okay mga idol, eto na, the moment of truth na mga idol.
February pa lang sa rin yan dito. Wala pa po yan, sir.
Hindi ko na nahihirapan.
Wala ka din.
Saan yung flat screw ko, kaibigan?
Para lagay ka na lang ng lagay.
Okay. Ayan na mga idol. Biniyak na siya ng pogi si Jacob. Ayan na. <laughs> Tignan nyo mga idol, lumot na yung laman. Lumot to eh, hindi to. Sobrang dumi. Okay. Tanggalin natin tong crankshaft niya. Okay. Stop na muna. Okay mga idol, ito yung pinakamalaking problema niya.
Kasi mag-aano tayo,
Lapit mo. Idol.
of course.
Ayan, iririnig nyo. Kahit mahina lang yung katok ko.
Ano plano ko.
Ayan o.
Lalo ko. Kaya pala kasi hindi pa pagasolina kaya gusto gusto magpa-dito.
Taas mo konti. Ayan o. Naririnig nyo. Kahit pitik-pitikin ko lang,
Oo, di ba gasolina ko eh.
Ha?
maingay na siya. Kaya maingay yung pag ini-start. Ali, papalitan natin to ng pin.
Gago, di pa mapakatid.
Tapos itong bearing nyo, stock up.
Yari ka dyan.
Tapos bukas na magkakilala ulit.
Ayan, ganyan lang. Ayan, tigas. Kaya yan yung papayos natin.
Okay lang, ikaw
Okay mga idol, bali update ko na lang kayo kapag ka nabili ko na yung mga pyesa tapos naikabit na yung bagong connecting rod na orderin. Tapos tingnan natin kung kailan natin mabubuo. Okay, maraming salamat.